Iniulat ng Department of Labor and Employment na umabot sa 96.8% ang employment rate ng Pilipinas noong November 2024 batayan sa pinakabagong Labor Force Survey. Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, ang pagtaas ng bilang ng mga nagtatrabahong Pilipino ay resulta ng pag-usbong sa mga pangunahing sektor tulad ng manufacturing, accommodation at food services, health at social work at transportation. Ayon pa sa kanya, ang mga tagumpay na ito ay bunga ng mga inisyatiba ng pamahalaan sa paglikha ng trabaho at pagpapaunlad ng kakayahan ng mga manggagawa, kabilang dito mga programa sa upskilling at reskilling katuwang ang pribadong sektor upang ihanda ang mga manggagawa para sa mga umuusbong na industriya. Gayunpaman, may ilang hamon pa rin, partikular na ang epekto ng mga makabagong teknolohiya, artificial intelligence at pagbabago ng klima ang nakakaapekto sa labor force lalo na sa kabataan at kababaihan. Bilang tugon, sinabi ni Laguesma na pinagtutuunan ng DOLE ang mga bagong batas tulad ng Create More Act at Enterprise-Based Education and Training Framework Act upang mapahusay ang pagsasanay sa labor force at tugunan ang mga hamong ito. Bukod dito, inilunsad din ng kagawaran ang mga na-upgrade na youth employability modules upang mapabuti ang kahandaan sa trabaho at magbigay ng mas maraming oportunidad para sa mga mahihinang sektor ng lipunan. Samantala, pareho naman bumaba ang unemployment at underemployment rate sa Pilipinas. Ang unemployment rate ay bumaba sa 3.2% mula sa 3.6% noong 2023, habang underemployment rate ay bumaba sa 10.8% mula sa 11.7%. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.